Miriam Defensor Santiago sa Senado, Leila de Lima sa D O J, Kim Henares sa B I R, C J Sereno sa Supreme Court. Ang dami talagang astig na babae dito sa Pilipinas. Pero mga tol, bago pa naupo yung mga yan, at in fact, bago pa sila pinanganak, eh ang dami ng mga tigasin na babae sa kasaysayan ng Pilipinas. Lalong-lalo na pagdating sa himagsikan. Mga kapatid, hindi kaya eh mas astig pa itong mga babaeng ito kaysa sa mga lalaki pagdating sa giyera. Mga kapatid, dahil ang Marso ay International Women's Month, yan po ang sasagutin natin dito sa History. Tara! Anyari, alamin natin dito sa History. Chismis noon, kasaysayan ngayon. Noong panahon ng rebolusyon, kadalasan ng frontliner ang mga barako. Sila ang matatapang na humaharap sa mga mananakop sa ngalan ng kalayaan. Habang nakikipagrambulan ng mga lalaki, ano naman kaya ang ginagawa ng mga babae?
Sila ay mga namumuno sa mga ritual, um, sila ang uh, nagsisilbing manggagamot, no? At sila din ang nakikipag-ugnayan sa mga tao at sa mga Diyos, at gayon din sa mga tao at sa mga namatay na kamag-anak.
Ayun, hindi naman pala magpapatalo si Eva. Pati nga sa sarili nating alamat na si malakas at si maganda, eh kinikilalang katuwang ng lalaki ang babae.
Tinuka ng ibon yung kawayan at sabay na lumitaw at magkaharap sila doon sa kawayan. So nangangahulugan na talagang napaka-basic sa ating kultura yung pagkilala ng kababaihan bilang katuwang at kapantay ng lalaki.
Ayun nga lang, nung dumating ang mga Kastila, pinakalat nila ang kwento ni Adan at ang babaeng hinugot sa kanyang tadyang, si Eva. At yun, sabi nila, nagsimula raw lumiit ang tingin sa mga babae.
Yan yung paypayan mo.
Ngayon pa, sorry.
Meron naman yung mga naimpluwensyahan na ng mga Kastila na talagang uh, mag, magpapasailalim na sila sa kapangyarihan ng mga kalalakihan. At yun yung ibig uh, ipairal ng mga Kastila.
Pero sorry na lang sila. Sadyang may mga babaeng palaban at hindi yata magpapaapi sa mga banyaga. Sino ba naman ang hindi nakakilala kay Gabriela Silang na hindi natakot na magsab sa napaslang niyang mister na si Diego Silang?
Siya ang pangunahing halimbawa ng isang babaeng humawak ng tabak, sumakay ng kabayo at pinamunuan ang, ang, ang rebelyon sa Ilocos nung patayin ang kanyang asawang si Diego Silang.
Ika nga, kaya ni mister, kaya ni misis.
Mula doon sa Abra, nakabuo siya ng, ng grupo na mga dalawang libong katao.
Yun nga lang nung natiklo siya ng mga Kastila, patas din ang parusang nakuha niya.
Kasama din siya doon sa mga binitay. Doon sila sa baybay ng ano ng Ilocos. So, lahat ng mga tao na dadaan, ano, makikita yung kanilang mga ano bangkay.
Napakasaklap nga naman ng nangyari kay Gabriela. Pero wala eh. Nangibabaw sa kanya yung dakilang hangarin, gaya na lang nitong susunod nating bayani. Na kadalasan daw ay napagkakamalang lalaki.
Toleto ba yun?
Tanga, si Macario Sakay yan. Lalaki talaga yan, long hair lang. Ang ibig kong sabihin, ito. Siya si Trinidad Tecson, ang tinuguriang ina ng biyak na bato.
Ang tawag sa kanya, babaeng lalaki. Kasi mukha daw siyang lalaki, no? Ang tangkad daw niya. So, minsan tinatawag din siyang tangkad.
Ang chismis pa, wala raw panama ang mga akyat bahay sa lakas nitong si Trinidad.
Kinuha niya yung sundang. Pagkatapos tinagpas niya sa ulo yung ano, yung umakyat sa bahay nila. So tumakbo yung lalaki na duguan yung ulo.
One of the boys talaga itong si Trining. Siya lang daw ang natatanging babae na sumailalim sa sanduguan o blood compact ng Katipunan.
Lumagda siya sa sarili niyang dugo. Pero hindi sana yung kailangan para sa mga babae.
Pero hindi lang sa pakikipagdigma ipinakita ng ilang kababaihan ang kanilang katapangan. Ang iba pa nga'y nagsilbing tagapagtago ng mga dokumento.
Eh, ang dali lang kaya niya. Kahit ako, kaya-kaya kong magtago ng dokumento eh.
Uy, hindi yun simple ah. Sobrang hirap kaya magtago ng dokumento nung panahon na yon. At yung ibang mga bayani pa nga natin, inagawa pang uminom ng tubig mula sa putikan. Hmm, sino yan?
Hmm.
Yeah, kadirs!
Kadirs, kadirs ka. May mga miyembro ng Katipunan noon na mga babae na umiinom pa ng tubig mula sa putikan. Alam mo ba yan?
Eh sila uminom ng tubig. Eh ako nga, nung nalasing ako, kinain ko yung putik.
E sino pa nga ba? E di si Gregoria de Jesus, o kilala sa tawag na Oriang, ang mabuting may bahay ni Andres Bonifacio.
Bakit sa tingin ninyo tinatag itong Katipunan?
Habang pinamumunuan ni Andres ang Katipunan, siya naman ang naatasang magtago ng mga dokumento ng kapatiran.
Ang laki-laki ng panganib na, na hinaharap niya dahil siya ang nagtatago ng mga papeles ng Katipunan, tinatago niya sa kanyang katawan.
Inaabot siya ng hating gabi sa, sa labas. Minsan daw sa sobrang uhaw, umiinom na siya ng, put, ng tubig mula sa putikan.
Kahit gaano kabrusko ang mga katipunero, aminado silang malaki ang papel na ginagampanan ng mga babaeng tulad ni Oriang sa kanilang samahan.
Isusubo na lang yung pagkain sa kanilang mga anak, ay ibibigay pa nila yun sa Katipunan.
Pero eto'y malupit. You know, si Melchora Aquino A K A Tandang Sora. Sa edad na eighty-four years old lang naman, eh nagawa pa niyang umeksena sa kasaysayan. Uso na pala yung Armalite noon.
eighty-four years old siya. Ay yung mga Katipunero, pumunta yan dyan sa lugar ng Caloocan, ay naroroon sa lugar nila. Dahil nakikita ni Melchora na nandito ang mga Pilipino at meron ng ma- ma- nagaganap na napakahalaga. Yung pinakain niya yun lahat.
Nang nagkaroon ng hulihan ng mga Gwardiya Sibil, isa siya sa mga nahuli. Kinulong muna sa Old Bilibid Prison at saka ipinatapon sa Guam.
Eventually, nung dumating na yung mga Amerikano, uh, bumalik dito si Tandang Sora. Bibigyan sana siya ng mga Amerikano, pero hindi siya tumanggap kasi ang sabi niya, hindi naman siya naging bayani para pagkakitaan ito.
Sa sobrang tigasin ng mga babae noon, eh, hindi na nakapagtataka kung ang ilan sa kanila eh, nachichismis daw na that's my tomboy. Gaya na lang nitong si Teresa Magbanua. Ayon kay Doctor Luisa Camagay ng History Department ng U P Diliman, hyper na hyper nga raw itong si Magbanua at wala siyang laban na aatrasan.
Nung bata pa nga raw ito, ang libangan lang naman niya eh sumakay sa mga hayop, umakyat ng mga puno, mga bagay na kadalasang ginagawa ng mga batang lalaki.
Meron naman yung talagang lumalaban. Ha? Pumupunta sa war front. Magbanua is one. She was a very active woman sa ano, Laguna area.
Pero etong tanong, kung ganun kagagaling at ganun katatapang ang mga babae noon, hindi kaya eh naaapakan na nila ang kamatsuhan nitong mga to? Hindi kaya eh nakakalalaki na sila?
Kasi nga meron rin silang concept of what should be a, a Filipino woman, no? Kasi based on uh, yung mga Lagda at saka Urbana at Felisa, ang ano dapat may continuous subordination ng Filipina.
Lalong tumatapang ang mga lalaki. Sa imagine ang, ang, ang ano mo, ang company commander mo, ang pinuno mo ay babae.
Pagdating ng mga Amerikano, medyo nagkaroon na ng say ang mga babae. Noong nineteen oh one ay nagkaroon ng batas na magbukas ng paaralan para sa mga babae at lalaki.
I think the American legacy to the women would be the they're getting educated, having a career of their own, and getting into the male-dominated professions.
Itinatag din sa panahong ito ang Red Cross na dating tinatawag na Katipunan ng mga babae.
Sila ang nag ano ng mga fundraising. Sila ang uh, nagsilbi bilang mga nurse, uh, na nag-alaga sa mga sugatan, mga may sakit na mga sundalo. At nasa nasa frontline din sila.
Noong nineteen thirties, nagkaroon ng tinatawag na Sakdalista Movement. Ito po ay isang kilusan na uh, nakibaka laban sa imperialismong Amerikano noong nineteen thirties, mga kapatid. Noong nineteen thirties din, nagkaroon sila ng pag-aalsa sa Cabuyao, Laguna. At isa sa mga pinuno nila sa pag-aalsang yon ay isang babae na tawag ay Generala. Ang totoong pangalan niya, si Salud Algabre. At sinasabi nila, kahit kamukha siya ni Carmi Martin, e ubod daw ng tapang itong babaeng ito.
Pinigil niya yung traffic sa Cabuyao or Santa Rosa uh, dahil they stormed the municipal house.
Sasabihin niya na walang anumang pag-aalsa na hindi nagtatagumpay. Ano? Dahil ang lahat ng mga ito ay isang hakbang patungo sa wastong tunguhin.
Susunod, may mga babaeng kahit nakikipaglaban na, eh di pa rin nawawala ang pagiging kikay. Sino sila?
Alam natin na noong World War Two, marami mga babae ang naging biktima ng mga sundalong Hapon bilang mga comfort women. Pero kahit sa ganong estado, eh, nangibabaw pa rin ang katapangan ng mga babaeng ito.
They were used uh, uh, to, uh, we can say, sex slaves of the Japanese Imperial Army.
Pero marami ang hindi nagpatali sa kama. May mga pumalag, marami sila, at lumaban para sa mga Hukbalahap. Ang Hukbalahap ay ang kilusang gerilya na matapang na pumalag sa mga Hapon. Ang nagsilbing inspirasyon di umano ng mga kalalakihan na nagtatag ng Hukbalahap ay ang tagumpay ng isang babae na si Felipa Culala. Mas kilala siya sa tawag na Commander Dayang Dayang.
Dahil uh, namuno daw siya sa isang labanan, no, kung saan natalo niya yung mga sundalong Hapon at mga kasamang sundalong Pilipino. No, so ito yung nagbigay daan daw para sa pagkakatatag ng Hukbalahap. At nung itinatag ang Hukbalahap, no, isa siya, no, siya yung tanging babae na miyembro ng komiteng militar nito.
Because women will always be women, even in the face of combat. Sino kaya itong babaeng bago raw sumugod ng giyera, eh naglalagay muna ng makeup?
Hindi ako yung tol.
I know. Sa panahon ng Hapon, isang katangi-tanging leader na babae ang lumalaban din. Siya si Remedios Gomez Paraiso o kilala sa tawag na Commander Liwayway. Miyembro rin siya ng Hukbalahap. Tuwing sumasabak siya sa laban, hindi lang mga armas ang hinahanda niya, kundi pati na rin ang kanyang kikay kit.
Kapag may laban siya, uh, nag-aayos siya, nagli-lipstick siya, nag-nail polish, tapos nagpapabango. Ang katwiran niya, habang ipinaglalaban niya ang kasarinlan ng Pilipinas, ipinaglalaban din niya ang karapatan niya bilang isang babae.
Pero etong sabi nila, kung gaano raw karami ang mga babaeng lumaban para sa inang bayan, eh ganon din daw kakonti ang mga naisulat tungkol sa kanila.
Ice cream, tol! Mo?
Green.
Sarap yan, green. Wala ah.
Political lang ang ating kasaysayan na tinitingnan. Ang makikita talaga dyan ay mga lalaki kasi sila yung mga namumuno, sila yung mga general, sila yung nagiging pangulo.
At kung mapapansin nyo, isa lang ang Pilipinas sa iilang mga bansa na gumagamit ng salitang motherland o inang bayan.
Oo nga naman, kung amang bayan, ang baho, di ba?
Ikaw yung mabaho, maligo ka na, hoy! Anumang panahon ang nagdaan mula sa loob ng tahanan hanggang sa bakbakan at malamang sa kahit anong larangan, ang mga Filipina dati pa man ay astigin na talaga.
Less shy or timid ang Filipina than the Western women. They found it probably very refreshing to observe a woman who was more, who had autonomy, who had freedom, exercised her freedom, compared to her their Western sisters.
Sa halip na tingnan bilang magkaaway, <laughs> ano, ang lalaki at ang mga babae, ang, ang mahalaga ay tingnan natin yung pagkakapareho at pagkakatugma ng mga ginagampanan sa lipunan.
Hindi kumikilala ng kasarian ang pagpapamalas ng pagmamahal sa bayan.
Ang ganda-ganda ng sinabi ni Jose Rizal, no? Ang kababaihan, ang pundasyon at kinabukasan ng sambayanan. Mga kapatid, ano ba ang natutunan natin sa gabing ito? Simple lang naman na ang kadakilaan, ang kabayanihan, ang katapangan ay walang pinipiling edad, walang pinipiling kulay, at higit sa lahat, walang pinipiling kasarian. Mga kapatid, mabuhay po ang kasaysayan at higit sa lahat, mabuhay ang kababaihan. Ako po si Lourd de Veyra at ito po ang History.
Ganun pala yun, tol, no?
Ano?
Dapat irespeto natin ang mga kababaihan.
Ikaw lang naman.
Parang yung boses mo eh.
Hindi. Kaya lang walang tulfo ito.
Yung mga bayaw, ah, huwag niyong gagayahin to, ah.